Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito naman po ang inyong kapatid na si Mr. Jovenal Narcise. At meron tayong pag-uusapan ngayon, araw na ito. At alam nyo naman, mula nung Lunes, may magandang nangyayari sa ating bansa. Dahil alam nyo naman, dati akong member or opisyal ng Armed Forces of the Philippines, lalong-lalo na ng Philippine Army. Ako po ay dating infantry officer at naabot ko po ang Major General na posisyon at naging commander ako ng isang malaking organisasyon ng Philippine Army. Ito po yung 3rd Infantry Division ng Philippine Army. Ano po ang gusto kong tukuyin ngayong kwento, itong video content na ito? Ito po yung every year at paulit-ulit na ginagawa po ng ating Armed Forces of the Philippines kada taon at nangyayari ito during April or May, basta summer months. Ito po yung BALIKATAN exercises. Itong BALIKATAN exercises ay ating joint exercise with the Armed Forces of the United States. Kahit anong branch of service, ito ay naglalayon na magandang samahan ng ating mga Armed Forces of the Philippines at yung Armed Forces of the United States of America. At lahat ng sangay ng operasyon at administrative matters, pati yung logistics na pinag-uusapan natin ay ginagawa po ng joint exercises between the Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, at ganun din, at to include yung Philippine Marines natin. So, apat yan. Philippine Army, Philippine Air Force, Philippine Navy, at saka Philippine Marines. Ito po ay may counterpart din sa United States Armed Forces. Siyempre, meron silang the US Army, meron silang US Air Force, US Navy, at yung US Marines. Ito po ay nagkikita-kita. Usually, one week ng duration yan hanggang 10 days. At ito ay nagkikita-kita yung mga commanders, nagkita-kita itong mga infantry, armor, artillery, ganoon din sa faction ng Navy, nakikita-kita yung mga battleships, cruisers, at sa mga destroyers doon sa laot kung saan yung nakikita nilang probable na area na malawak na magkakaroon ng joint exercises. Ganon din yung Philippine Marines at saka yung US Marines. Ganon din po yung US Air Force at ating Philippine Air Force at nagsasama-sama sa mga operation, depende po sa senaryo. Dapat merong senaryo na nangyayari. For example, may isang country na mag invade sa atin at ilolocate nila kung saan lugar yung dapat pupuntahan ng kalaban. At yun, doon magre-response o kung hindi, magtatatag ng defense measures ng ating mga forces para labanan itong mga ibang country o banyaga na gustong mag-invade sa ating bansa. Ang pinaka-importante po na rason kung bakit nagkakaroon tayo ng exercises ay yung tinatawag natin na interoperability. Dapat maganda yung exchange ng communication. Paano kayo united kung wala kayong magandang communication? So, dapat tugma yung communication between the each forces. Ganon. So, yun po ang isang maganda sa interoperability. Pangalawa, itong mga ano natin, mga tactics and procedures na nangyayari. Dapat alam natin yung tactics and procedures ng ibang bansa para ma-adapt natin. Ganon din sa kanila. Marami din silang natututunan sa atin sa ating mga techniques, tactics and procedures, TTP ang tinatawag natin dito. Alam nyo ba na ang Amerika ay sila ay nag-aral sa atin ng ating counterinsurgency dahil sa tagal ng panahon talaga <laughs> yun ang ginagawa natin, kalaban natin yung mga lumalaban ng gobyerno, yung armed component nung lumalaban sa ating gobyerno at yun na, doon tayo magaling, guerrilla warfare. So ito, marami sila natututunan sa atin. Dahil sa tagal na nangyari ng mga security problems dito sa ating bansa, marami silang mapapag-aralan dito sa atin with regards to techniques, tactics, and procedures. Yun, communication, operation, at syempre, ang pinaka-importante dyan, magkakakilala kayo face to face with the commanders and other officers. So, maganda rin yung makikita nila close Yung nag-i-interact kayo, nag-uusap kayo, doon nila nakikita kung gaano natin kagaling mag-intindi ng English at magsalita rin ng English. Kaya maganda yung communication pag gano'n na face-to-face yung ating mga opisyal, mga ating sundalo sa mga ibang-ibang armed forces, most especially yung Amerika. So, hindi ito ang nagpapakita na tayo ay nagiging war freak. Mali po yon. Ito po ay continuous process. Every year na nangyayari ito. Hindi porket nagkakaroon ng bombahan ng water cannon doon sa West Philippine Sea, eh, ito yung sagot natin. Hindi, nagkataon lang po yon. Ito ay every year na activity na sinusunod po ng ating training and exercises dito sa Pilipinas with regards to other countries. Eh, ito ngayon, kasama natin ngayon yung mga Amerikano o yung US Armed Forces. Hindi nyo alam, marami din tayong mga joint exercises sa mga iba't ibang bansa. Ang alam ko, magkakaroon na rin ng joint exercise with the Australian Armed Forces. Meron tayo din joint exercises with the Japanese Self-Defense Forces at yung Indonesia at North at saka yung South Korea. Alam ko, 2 months ago nagkaroon ng mga joint exercise ng South Korean Air Force at ating Philippine Air Force. Nabasa ko ito sa Facebook eh, kaya at nalalaman natin, nababasa natin sa ating mga periodiko at sa ating mga balita sa social media na ito po ay nagkakaroon ng mga maraming joint exercises. So, importante po yon. Hindi yung pwedeng may nangyari dito, lulusob sa atin at hihingi tayo ng tulong sa iba't ibang bansa, eh kaagad automatic. Nandun kaagad, meron kaagad na pagkakaintindihan, understanding, unity of effort between the allied forces or yung mga kasama natin para labanan ang ating mga kalaban. So, yun lang muna ang ating kwento ngayong araw na ito. Ay importante po itong balikatan exercise. Alam niyo pa, ang pinakamaganda rito yung tinatawag natin na civic, military, and humanitarian response. Alam niyo po, itong mga Amerikano, Yung engineers nila, magaling silang gumawa ng mga eskwela na kaagad, yung mga nagbibigay ng tulong with regards to medical assistance and everything. Very advanced po ng kanilang mga medical and health services. Ako po, nag-schooling sa Amerika at nakinabang din ako itong mga ganitong health services na nakuha ko nung ako ay nag-schooling sa Fort Benning noong 1983 and 84. Magka, ano kasi, magkadugtong kasi yon eh. Nag-start po yung nung course namin noong November of 83, natapos noong May of 1984. So, doon po, pinaayos ko lahat yung ngipin ko nung nandun ako. Kaya nag-take advantage din ako ng na ayusin ang aking ngipin. <clears throat> At alam niyo ba, itong mga pasta ko na nakuha nung 1984, ito lang, nung last year lang na medyo nasira, pinalitan. Ganong katindi ang ka-advance at katibay ng kanilang mga health activities at saka health assistance. So ito po yung isa pang component ng ating BALIKATAN exercises, yung humanitarian response at saka humanitarian help na binibigay nila sa atin. Nagko-construct sila ng eskwelahan, nagko-construct sila ng anything na pwede natin gamitin. And of course, ito mga health services na ginagawa natin, perfect po, very advanced ang kanilang mga gamot at ang kanilang mga services with regards po sa medical service. So, yun lang po muna ang ating kwento ngayong araw na ito at sana nabigyan ko kayo ng kaunting dagdag kaalaman sa mga nangyayari ngayon dito sa ating bansa. Salamat po at magandang araw po sa inyong lahat. Bye!